Yan guys. Tapos naming mag ano, shopping, mag ano kami. Bago kami pala uuwi, mag-pancake muna kami. Kaya nagutom na ang big boy. Hala, ang sarap. Hmm? Yummy, yummy. Oh. Hala, oh, ang sarap, oh. Ano ba sa inyo? Uy, talagang pag-dessert talaga. <laughs> Kaya pala gusto mo rito, sis. <laughs> Nakita ko na yung mga kagustuhan mo. Ayan pa, may cake, oh. Ang sarap ng cake. Baby Haro, what you like? Yan, ito yung order ko. Tsaka ito. Kay Tessa naman ito. Kay baby naman ito. Ayan, see you guys sa aming snack for the day. Nathan! Ah! Dito na pala yung ano na kay Tessa, oh. Sis, ito na yung sa'yo, sis. Coffee. Wow.
Ang bilis lang niya sa akin kasi cake lang.
Oo nga. Cake lang kasi. Diyan tayo? Sige. Ito yung tubig. Parking natin to dito, ano ni Baby Haro.
But where's my lunch?
Na, ano, ano to? Ayan. Dumating na ang aking.
No, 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 no. Take it.
Ito na lang. Mm. Ang aking. Kumakain na yung magnanay ako, kakain pa lang. Nathan, come here na, Nathan. Let's eat na. Diba?
Too much.
Ayan, kain na tayo, guys.
Ay, kitang part na sa lakad.
Kain na tayo. Ayan, presentable na ano. Sarap.
You want to run later? With Kuya Nathan? You want to be with him?
Dito sa Japan ngayon, guys, lahat ng mga mga pagkain dito may strawberry kasi ano ngayon, ma- uso, nga, uso ngayon ang strawberry. Ting season kasi ng strawberry ngayon. Kaya karamihan sa Japan ngayon
Okay.
may strawberry. Gusto kong mag-vlog dun sa strawberry farm. Paano ba pumunta doon? Malayo ba yun?
Strawberry. Strawberry.
Mm.
Strawberry.
Strawberry.
Mm, strawberry. You eat.
Ooh. Yum cream.
<laughs> You like it?
Strawberry.
It's tasty, right?
Oh my gosh, I drop it.
Ayun, oh. Nagpunta kami, oh. Biyanan ko.
I need to take it.
Mm, gusto ko yan.
Ayan, biyanan.
Ay, ito. Gusto ko sa i-vlog yun eh.
Hindi, malapit sa kanyang bahay. Alam mo kami, nung wala pa akong anak ko, panay gala kami ng biyanan ko. Lagi na sinusundo.
Saan ang binan mo dahil?
Ayan.
Bata ko pala binan mo? Nabata mo pala binan mo? No?
Yung asawa ko.
Yung binan mo, bata pa mukha.
fifty... fifty-nine ba?
Maganda pa siya, no?
Eh, yung mga Japanese na may
Uy, bata pa yung mukha niya.
Kundi matanda pa sa kanya.
Ang gwapo niya, bata pa yung binan mo. Ang ganda.
Samput, ten years ata ang tanda nila ng asawa niya. Ayan, dati ng asawa niya.
Ang ganda niya.
Pero ito ay ano na, three years, four years na.
Ganda ng binan mo, no?
Tama naman ako, nung, nung, kaya naman naman ako, nung ako buntis kay Haru, ang ganda naman ng aking katawan. Paano ako naman eh.
Ngayon ko lang mag-vlog-vlog ng araw. Binlog ko to. First week, two week. <laughs> Uso kaya yun ngayon.
Ay, oo.
Sabi ko, binlog niya ng kaibigan ko nasa U S kasi yung best friend ko, B F nasa U S. Binlog niya siya, niya, binlog niya.
Hindi ko yung mababilang, may parang na akong stretch mark. Uy, seven months ako nito, oh. Wala akong stretch mark. Lumabas eight months. <laughs>
Eight months lang.
Pero hindi ako kinat eh. Yun talaga, siguro pag nag-stretch talaga ang ano mo.
Pero mawawala din. Kasi ah, kahit ako si, ako,
Kaya din sa akin, maputi naman siya, hindi naman maitim.
sa kapatid ko maitim.
Kaya naman. Kaya ano. Pero halata naman na, ah, ah, Kuya Nathan, you sit down, Nathan. Haru wants to go with you.
Mommy, I want to have some cereal.
Okay.
Ah, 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 Haru. Kuya Nathan will Pero tayo, sit down, that's it. Okay?
Um.
Oh.
Where your spoon? Come, where your spoon?
Sit down. Sit down na, please. Sit down na.
Wait, only the ano Nathan.
Oh! Sit down na, baby.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Naku, pag may anak ka ng ganito, ka maluluka ng dalawa na ganito.
<laughs>
<laughs> Hoy. Ay, dapat ay babae. Ano, para medyo may hint. Ano, dahil ang maging anak ay parehas lalaki, sis.
Oo. Mm-mm.
Baka ako mabuang. <laughs>
Pag may babae, pasok mo niyan, okay na. Pag lalaki pa, isa pa.
Sabi ko nga, usapan namin ni Kay, pag ako ay nakababae na tayo, stop na ako na isa, tama na.
Tatlo ka na.
Paano pag lalaki hindi, isa pa ulit? Sabi ko, ay naku, patay. Masama ata yung nagsasabi ng ganun. Kaya ihuhuli ni Lord ang babae.
Bata ka pa, sis, pwede niyan. Ano ka?
Bata nga, eh, ang hirap nga dito, di ba? Nakikita mo naman ang hirap dito ng mag-alaga ng bata, di ba? Mag-isa ka lang.
Hmm? Doon ka na sa binan mo eh, mag-alaga na.
Iba pa rin yung, yung anak mo, yung sarili mo, yung anak mo, alaga mo talaga eh. Sabi pag ibang tao, di ba?
Ayan. Tapos na tayo dito sa ano, pancake natin. Mag-ano na tayo? Ito.
Sis, may barya ka, oh.
one thousand lang.
No!
one thousand.
Hindi, ay, meron akong barya, oh. Ano na yan? Para mabariyahan mo.
one thousand, okay na yan. Wala akong barya dyan.
Ay, mamaya, bibili, mabili muna ako.
Mommy.
Mm-mm. Ah, you want to go to the toilet room? Comfort and okay, okay, wait ah.
Pero mga ganyang edad, pag ganyan pa,
Mm.
Mommy, I want to go to C R.
ipin ba nila, ano, hindi pa naman yung permanent. Permanent yun, di ba? Hindi pa.
Hindi pa, hindi pa.
Kaya yung susunod na tubo nun, yun ang aalagaan namin.
Mm-mm. Ayan, tapos na tayo, guys. Mm. Kachika muna kami dito.
Come na, Nathan.
Comfort room? Okay.
Come on. Come on, man.
Malinis na kami na yung naglinis kasi self-service dito.
Kaya, labas na tayo. Bitbit natin itong trolley ni Haro. Excuse me. Tama, let's go. Nathan, where your mask, oh? Hmm? That is new. That is new.
We're going.
We're going to toilet. Okay, your mask is good.
Yeah.
Namili pa ng mask eh.
That is so cool. Cool.
Yan, tapos na tayong kumain. Yan yung kinain natin kanina, oh. Si Cafe Terrace. Go, Nathan, go, go to, ano, toilet. Go to toilet na ko. Hurry. Pina toilet na.
Toilet ba?
Oh, toilet na. Si C R yan. Ayan na, ito yung kinainan natin kanina, oh. Try ko ngayon sa susunod yung leche flan nila doon. Ay, ala. May eighty percent dito, oh. seventy to eighty percent. Ang isda. Takot si Haro dito eh. Umiyak siya dito eh. Ayan na. Katapos naming mag-snacks. Ayun, nandito na si Big Boy. Oh, tagtat. Nathan, where your jacket, Nathan? Oh, where your jacket? It's cold. Takbo din ang ano, Big Boy, oh.
<laughs> Babay din siya eh.
I-park mo na muna yan dun sis para.
Laro-laro muna sila.
Kailangan. Naglalata.
Nathan, where your jacket, Nathan? Oh, where your jacket?